What's up guys? Ma-tour kita halin sa Capitol paadto sa Guimaras. This is Tuesday morning. <laughs> Ah, morning ba yon? Tuesday noon. How? Mga past twelve. Nagsakay ako from Notre B G sa La Paz nga jeep. Kag diri ko nanaog sa Land Registration, Registry of Deeds. Didto ako nanaog kag magtabok sa unahan kag magdiretso dya sa may Capitol. Naagyan ko dya ang ginatawag nga prison cell. Pero wala man it may nakita nga mga preso dyan. Then paghalin dyan, nag-ikot-ikot muna tayo dyan no, sa daw plaza-plaza nila. Kag magkadto diri sa unahan. Naglusot ako sa ginatawag nga Iloilo Museo. Kung ko picturean ko lang ang ngaran niya Iloilo Museo. Pero daw hindi man ako kabatas nga hindi ako magsulod dyan. So, nagsidiing muna kita dyan sa silid. Masilid kita dyan sa Iloilo Museo. Pa, last ko dira nga kadto is nineteen eighty pa, nineteen eighties. Kag lantawon tabi kung ano tulad ang ginatawag nga improvement dira sa sulod. Sang una, kadamo sang mga nakit-an ko dira nga mga antigo. Subong be tan-awon ta kung ano. So, pull, ay push pala, push ang door. Ara, pagsulod, may dira nga mga nagabantay. Dira oh. So, ang ginawa natin, nag-login muna tayo. Oh, para sa entrance fee na forty pesos, high senior na kita. Then, naglibot-libot kita. Ang una ko nga naagyan, amo dya ay the mga negritos. Ara. Okay, nagpusing-pusing kita anay dyan. Kag maglibot uli. Amorian ang mga negritos sa Panay. Then, agyan ko ang nagahabol, si Lola. Si Lola nagahabol, ah, si Iyay nagahabol. Nagpicture man anay ako eh. Picture-picture kay Lola. Kag, ang nakita ko sa dason dyan nga mga ano, samtang galibot-libot, ang mga antigo nga mga, ano rin pagtawag dyan? Hmm? Mga antigo, mga tibod, mga pinangali, raguro sa dalom duta, mga antik.
Nga ginpang butang dyan. Kitaan ko ang pangbomba. <laughs> Ano to? Di bomba? O ano to? Kag dya ang mga santos. Mga antik man dya. Hasta nga kita ko dya ang mga picture kang mga simbahan, yung mga kauna tiyempo para eh, no? Tiyempo. May naimaw ako dyan karian yung mga tourist. Nagapa ano, nag, uh, okay, ang dya ay, oh, duro-duro ang kwarta. Hmm? Mga antigo nga kwarta sa Pilipinas, dyan ginbutang. Ang mga firearms, sara man. Dira man makita ng mga firearms nga kinaragto para goro. Mga picture kang mga konsisin ori adyan. Ra lang ako basta gin pang picturean picturean ko lang ang mga bayo sang mga katigulangan ara ang mga manipis nga bayo. Mga kimona o ano ri pagtawag, mm, kag ang mga barong ni lolo. Mm. Uh, dahil mga manipis, bay kung anong manipis. <laughs> Manipis nga mga bayo. Ara. Then ang picture kang mga ano, then mga antigo nga mga pingganan, mga antigo nga mga bayo ni Lola. Diyan, no? Bayo ni Lola nga kinaragto pa. No para pagtawag. Hmm. Then okay, yung mga picture o kung mga painting, mga painting, mga art craft, art craft. <laughs> Kung mga konsisin o dyan di ah. Hmm. Wala ko lang yun pangbasa ah. Basta mura. Mga art craft. Then, sa pagwa natin, nagpicture lang ako dyan sa rotonda. Oh, bukan marit rotonda dyan. Ano rin dyan? Sa unahan ka rotonda, antes mag-agto sa rotonda. Rotonda nga triangle ah. Daw triangle man dyan da, no? Then, matabok ako to sa pihak. Nakita ko dyan, naagyan ko dyan ang ridya ka dyan ay. Sa unahan man dyan ka Kapitol mismo. Sa ginalin ko sa museo, ay matabok ako rito sa unahan. So, dyan, inagyan ko. Picturean ta anay dyan, be. Aho. Inpakita ko lang kaninyo. Dyan ako karay matabok, hay masakay ako paadto sa ginatawag nga parola. Hay madiretso kita sa Guimaras. Sa Guimaras.
Okay, dya. Hmm. Nagsunod ko sa mga tao ay daw kaharadlok man lang nga ako ha. Ako lang isa ra matabok. So, ginhulat ko anay ang manugtabok nga iba kag magtabok man. Pag-abot sa parola, dya naghapit ko anay sa Jollibee. Mabakal tanay kang pasalubong. Ano gid nga pasalubong ba bigin bakal ko? Ah, mango peach pie. Ah, mulang. Then, magbuol ta ticket kag magwa dya sa may ginatawag nga drungkaan kang mga pambot pa Guimaras. Tungod nga wala pa nata may ginakid-an sa unahan, no? Sa puno kang o sa punta kang pambot na sakyan ta. Diyan lang anay nagbidyo-bidyo ta. Then ako giduna magsa magano magpungko diya, dagto ko sa likod nagpropungko. Kay may tuyo ako nga magbidyo-bidyo sa mga nagarelebas nga mga pambot to sa paagto sa Guimaras kag ang mga roro nga halin sa Guimaras ang akin mga ginpang videohan. Ah, roro ra halin sa Jordan, Guimaras. Wala man ay roro tana sa may ano, sa may Buena Vista. Pambot lang tana to sa Buena Vista ang makita mo. So, dyan ang roro nga raay. Then nakahalin rin ang sinakyan ko. Medyo maano, mahangin. Tihay gamay ang pambot pero okay lang. Naga tuwad-tuwad, <laughs> ano pagtawag, gatratakilid man. Pero daw okay lang man. Daw daw nakuan ko diyang bamusa nga dya, daw hambal ko nga daw suki ko sang pag-agto ko sa September, ah, December twenty-three. Basta mag uh, twenty-two to twenty-three, bamusa sinakyan ko. So after mga fifteen minutes, dyan kami sa Buena Vista. Nagpicture-picture, nag-video-video ani ako to, ginlantaw ko kag mag, okay, magdiretso pagwa. Hmm, amo diyang building sa diin yung gabuel kakatiket kon magpa Iloilo ka. May mga opisina ra dyan diyang anakang kung ano dyan ra, tutungaran na. Hmm. Okay, mo dyan may mga opisina ra pagwa pagwa dyan sa may ano, sa may Buena Vista Wharf. Then pag hapon-hapon naghagad ko sa kanya kaisa nga mamahaw kami sa Dos Karsada. Naagyan naman dyan ang ginatawag nga evacuation center kang Guimaras. Okay, di dyan na kang poblasyon o kon kang Buena Vista gid eh. Ora, bahal no, lapad. Ah, bahal-bahal dyan nga ano. Amo dya ang amon nga ginpamahaw. Batchoy kay nahidlaw gid ko kadya kanami dya kang dang batchoy sa Nerax nga ginatawag mong Nerax.
Then, tapos pamahaw, naguli kami. Ah, wala pa kami kaabot sa balay. Nagpanghapit-hapit kami, nagyan naman dyan si Iyay. Nagpahilot-hilot ka nga na nga tudlo sa kahig. Kay na bunggo na dya kuno sa bato. Sang sanot to, te, gasakit, kinpahilot. Sang aga, nagpadulong ko sa akon nga hinablos sa motor pakadto sa karsada. Nagyan ko tong bulak ng kanami, oh, ara oh. Na White Christmas na kuno. Tapos ng Christmas kag mag sigatan na. Pebrero rin dyan mo. Then, sumakay ako sa tricycle, padulhog sa wharf. Nagyan naman dya ang ginaobra nga karsada paagto sa wharf. Malapit lang dya sa wharf, gid lang. May ginatawag nga widening kang karsada. Road construction dya. Amo dya ang karsada nga ginaobra paadto to. Ginpalapad ng daan dang karsada. Siyempre, daw ro man ang nagalabay-labay nga mga sarakyan mong ti kinanglan widening man ino. Then, nagsulod ako. Pag naog ko, nagdiretso ko dya sa office to nga kuon ko kahapon. Dya, nagbual ako dya ka ticket. Ticket, tara. Ticket, then, dira man ta sa sulod nagwa ko pakadto to sa pambot. So, nagsulat kita anay sa ngaton nga ngaran dira sa ginatawag nga logbook nila or ano ra pagtawag gani ah. Basta ginasulat ka danay antes ka to magsaka sa imo nga pambot. Amo ina ang sitwasyon kon nagapakadto ka to sa Iloilo o kon sa kung amo man sa Guimaras, maghalin ka to sa wharf kang sa Parola, gasulat-sulat gid anay sa ilang uh, logbook. Then ari na ta. Kadamo na sang pambot nga gahulat, pero kadtuon naton ang pambot nga ang ticket naton nga may ngalan niya kung ano nga pambot. So didto gid ako sa punta siguro kadya kalabot mo kag makit-an ko ngaran sang pambot nga akon sakyan na. Ara, kag dira na siya ang ngaran. Ginkuha na nga akong ticket kay masaka ko to sa babaw. O sa dalom. <laughs> Hindi masaka. Ara og ko to sa dalom sa pambot. Aray.
Medyo dako ning sinakyan ko kaysa kahapon. Ari, oh, kay damo na tawo, diri na lang kita sa front. Kay man.
So, medyo manuglakat na ang pambot. Ari na ang Coast Guard para mag-check sa manifesto. <laughs> Manifesto. Gintan-aw ang manifesto kon okay na ang pasahero. So, check. Check your work. <laughs> Check your work. Ayos ah. Ayos si sir. Oh, ara oh, ma-check siya sang ginatawag nga manifesto nga ano na pagtawag. Ah. Pabulig anay kay wala pala balaan kung sa diin ayon ang iya nga i-check. So ara siya para nga makalakat na ining pambot nga ginasakyan namon. So dali ah sir, kay malakat na kami. <laughs> Hindi. Sige sir. Take your time sir. Para mabalaan mo kon eksakto ang mga tawo nga nakasakay dira sa um, dire sa amo nga pambot. Okay, thank you sir. Thank you so much. So, bye now for bye sir. Lakat na kami. So, manuglakat na ang amon nga pambot. Ara, ginabuhian na ang iya nga higot. Medyo dako ni sa sang sa kahapon. Okay, close the door. Ara, ara na si sir. Halin kami mga eight twenty-four. Ah, eight twenty. eight twenty. Kay sa four nakatudo ang long hand. Long hand. Oh. Then, after fifteen minutes, malapit na kami sa ginatawag nga parola. Ara, kuwaon na ang higot. Kag ihaboy to sa babaw ayo para nga igaid ning pambot kag para hindi kahalin. Ara, ready. One, two, Three! Haboy! <laughs> Ara. Ato na. Kag nagdinaguso na kami pagwa. May una-una gid si iya yo. Siguro maopisina pa na o kumakadto sa ospital kay daw naka ano siya, naka-uniform siya sang sang ospital, no. Hmm. Kag sumakay ako diri sa ginatawag nga modernized jeep. Namian ko diya sa modernized jeep kay nga ah, dasig lang saya, wala sa gapao ugat sa dalanan. Nami niya. Hmm, ara. Dire-diretso. So naglabay kami di sa ginatawag nga Port San Pedro. Dira ang Port San Pedro, dira ang mga ka cargo vessel ga ano, kag ang mga ano nga mga sarakyan pangdagat dira. Dira na da sila gapundo ay magpapalawan ka dira na ila nga pwesto, magpasibo ka dira man, masakay ka sa ila nga mga barko dira, ang Kukalyong kag ano pa na da, basta dira na da. Then malabay kita sa ginatawag nga dira Port San Pedro nga kon gabi damo na da tawo. Dira na da sila, madamo na da mga barbecuehan, mga drinks drinks dira o dulog anay kay may gaatras nga salakyan. Ara, mm, sige. Atras. Okay. Go. Lakat naman kami na dira na da sir. Dira. Nami na da kung gabi eh. Damo na da mga pagkaon dira. Kag may mga drinks drinks na da dira oh. Na dira. Then nanaog ko to sa may G M Basa lapit sa kay Tatay Berto. Kay naghapit ko di kay Tatay Berto ay sa Roberto's pala para sa siupaw. Siupaw nga pasalubong ko kay Erwin. Ara. Damo na di tawo aga pa ho. Tan-awa bala kay kadamo di sang mga tawo nga nagabinakal sa ila. Then picturean tanay ang kabuuan sang Roberto's. Ara ho. Bago lang nag Chinese New Year ko nga ah, damo pa da mga ribbon-ribbon si babaw. Ang ila nga kisame. Aga pa damo na aga pamahaw ho. Then pagkatapos naghapit naman ko sa may baligyaan sang lansones para naman niya sa pasalubong kay iyay ko kay gusto ya gid na yang ginatawag nga lansones. Longkong ano na de langkaw longkong kuno gid kay kanamit niya kuno. Mm, ara. So hanggang dira lang muna ang aton nga video sa adlaw nga ato halin sa Guimaras.